Yan. Ko-chrono test naman natin itong WE Kimber tan color natin. Unang putok, 343 FPS. Pangalawa, 340 FPS 0.8, 333.4, 315.2, 330.6, 331.8, 333.0, 330.2. Yan, bali nagre-range siya ng 310 to 330 FPS. Ngayon susubukan natin kung ano ba yung resulta niyan kapag ka binaril natin sa bote ng Alfonso. Testingin naman natin sa Texas Target itong WE Kimber tan color natin. Uy, ganda tumama. Oh, tumatama pero boom. Meron tayong Alfonso dito, tira natin to nung Pasko pa to eh, nung December eh. Kinakatabi-tabi ko nga to kasi gusto kong tagayin paunti-unti, kaso hindi ko na maubos. Kaya dito natin susubukan yung WE Kimber na meron 310 to 330 FPS. Tignan natin kung kaya bang basagin itong bote ng Alfonso na to na may laman pang alak mismo. Ayan, testingin natin yan ha. Game. Di nabasag. Sa unang rounds natin, hindi nabasag. Pangalawang rounds tayo ng magazine dahil sa unang rounds hindi nabasag. Try ulit natin. Yan. Ala, ayaw talaga. Ayan, sa pangalawang rounds ng magazine natin, hindi pa rin nabasag tong bote ng Alfonso. Napakakunat pala talaga nito. Ayan, mapapansin nyo, nagkaroon na siya ng mga bakas-bakas dito, pero hindi niya kinayang basagin. Hindi kinayang basagin ng WE Kimber tong bote ng Alfonso na to. Pero di na rin masama yung 310 to 330 FPS na to, eh, sapat na rin para makasakit to. Kaya nga lang, hindi niya kayang basagin yung bote ng Alfonso. Pero sigurado ako sa mga bote ng gin, kayang-kaya basagin ng WE Kimber. Dito lang sa bote ng Alfonso, hindi siya mubra. Sa madaling salita, naligtas ang alak natin. Pwede pa natin inumin. <laughs>